Para sa mga bibili pa lang ng bigas, mas mura nang mabibili yan sa ilang Kadiwa store simula po ngayong araw. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Badette?
Connie, simula ngayong araw ay ibinaba na sa thirty-eight pesos kada kilo ang dating forty pesos kada kilo na bigas sa ilalim ng Rice for All program ng pamahalaan. Makakabili na nito sa ilang piling pamilihan sa Metro Manila. Ito yung well-milled twenty-five percent broken na bigas na maaaring imported o local rice. Ito rin yung bigas na unang binenta sa mga pamilihan sa halagang forty-five pesos kada kilo, pero unti-unting naibaba ang presyo sa presyo ngayon na thirty-eight pesos kada kilo. Sa ngayon, dalawampung pamilihan pa lang ang nakakapagbenta nito at ng iba pang alternatibo gaya ng sulit rice na binebenta ng thirty-six pesos kada kilo at twenty-nine pesos na bigas na binebenta naman sa mga piling sektor. Nakiusap ang Department of Agriculture sa mga L G Us kung maaaring tulungan sila na makapagbenta rin ito sa mas marami pang pamilihan. Sa Lunes naman ipapatupad na sa Metro Manila ang maximum suggested retail price para sa imported na bigas. Ire-review yan para maiayon sa taripa at sa presyo sa global market. Connie, nandito tayo ngayon sa Murphy Market sa Cubao, Quezon City, kung saan kapapalit lang nung kanilang presyo from forty pesos ay nasa thirty-eight pesos na nga ang kada kilo dito ng bigas na twenty-five percent broken. Siguro doon sa mga naku-curious, Connie, kung ano bang itsura niyang tinatawag na Rice for All na twenty-five percent broken rice. Eto yan, Connie, sa malapitan. Kung makikita nyo, may mga butil na durog dahil nga twenty-five percent broken ito. Pero ito raw ay sinaing na rin ng mga kawani ng Department of Agriculture at sinasabi naman nila na magandang kalidad din ito ng bigas. Ah, dito rin sa pwestong ito, dito sa Murphy sa Cubao, ay meron ding pinibenta na thirty-six pesos na bigas na sulit rice kung tawagin, at yan naman ay one hundred percent broken. Connie?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.
One proud Filipina si sparkle artist at national figure skater Skye Chua sa kanyang newest skating journey. Siya lang naman ang sole representative ng University of the Philippines at Pilipinas para sa twenty twenty-five FISU Winter World University Games. All smiles niyang ni-raise ang Philippine flag sa opening ceremony sa Turin, Italy. Kwento ni Skye sa G M A News Online, excited siyang mag-compete sa kabila ng nararamdamang pressure. Todo support naman ang kanyang fans at loved ones sa kanyang big journey. Puno naman ng pasasalamat si S B nineteen member Felip sa kanyang recent Japan trip. Isa kasi siya sa invited performers para sa Dance University Never Killed o D U N K Showcase sa Yokohama last Sunday and Monday. Chika niya, isa ito sa biggest stages kung saan niya ibinida ang world-class act ng mga Pinoy.
Kaugnay po sa kinikwestiyong ah, pagtuturo sa mga batang estudyante ng Comprehensive Sexuality Education o C S E, kausapin po natin ang may akda ng Adolescent Pregnancy Prevention Bill sa Senado, si Senator Risa Hontiveros. Magandang umaga po at welcome sa Balitanghali, Senator.
Magandang umaga rin po or magandang tanghali, Miz Connie. Salamat po sa imbitasyon.
Oh, gaano ho ba ka-urgent na kailangang maipasa ang Adolescent Pregnancy Prevention Bill at handa na ho ba ang ating bansa dito?
Handang-handa po. Actually, hinihintay na po natin ito. Miss Connie, napaka-urgent dahil twenty nineteen pa lamang, so higit kalahating dekada na, ay sinabi na po ng National Economic and Development Authority na national and social emergency ang teenage pregnancy dito sa atin. Dahil naitala mula noon at lalo na mula nung pandemic na hindi bumababa kundi tumataas ang incidence ng teenage pregnancy mula ten, can you imagine, Miss Connie, mula hanggang nineteen years old.
Mhm.
Mula pa lang ng pandemic, tumaas ng ten percent ang incidence ng teenage pregnancy sa buong age range na yon na ten to nineteen. At kung tumaas dun sa ages fifteen to nineteen by mga nine point seven percent, dun sa ten to fourteen years old, tumaas by thirty-five percent.
Aha.
So ibig sabihin po, dumadami, hindi kumukonti yung ating mga anak, yung ating mga estudyante na mas malamang na hindi nakapagtatapos sa pag-aaral, hindi nakapaghahanda ng maayos na trabaho at hanap buhay, at masyadong napaaga yung pagpapatatag ng pamilya nila o pagtataguyod ng pamilya, samantalang sila mismo ay mga bata pa.
Aha. Pero Senator, naalarma ho kasi, no, at tumututol ang uh, isang family rights group sa pag-i-implement nitong Comprehensive Sexuality Education Program. Dahil ang sabi po nila, no, may provision daw na hindi angkop, no, uh, hindi age appropriate at uh, posible pa ngang banta sa moral, societal at spiritual values. Ano po ba ang uh, sinasabi na ninyo, no, tungkol dito sa mga sinasabing nakapaloob daw dyan?
Precisely, at nandun mismo sa text ng, uh, Senate Bill uh, nineteen seventy-nine o Prevention of Adolescent Pregnancy na yung Comprehensive Sexuality Education doon na isa sa mga preventive measures para sa teenage pregnancy ay mananatiling age-appropriate at developmentally appropriate.
Mhm.
Tulad na lamang ng naipasa na sa Responsible Parenthood and Reproductive Health Law noong twenty thirteen na rule ng Korte Suprema na constitutional at yung mismong standards, age and developmentally appropriate na inoobserba na ng DepEd sa kanilang mga C S C curricula. So, Uh, sabi ng grupo sila ay naalarma pero naging alarmist sila dahil uh, masyadong advanced mag-isip at kalaunan kasinungalingan ang kanilang naging batayan ng pag-atake sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Fake news po ang ipinamudmud nila laban dito.
Okay. Pero ang sinasabi ho kasi parang ah, international na ano to eh, parang ah, ina-adapt na natin. Ah, lahat ho ba ng nakalagay doon i-adapt natin o may mga ah, sinasabi ho sa, sa international standards na babaguhin natin according po sa ating kultura at sa ating ah, faith?
Exactly po, uh, Miz Connie. Sa ating mga kultura dito sa Pilipinas, kasama ng iba't ibang mga pananampalataya at sa kasalukuyang konteksto ng ating bansa, ang anumang pagtingin sa mga international sources ay sa huli papasailalim pa rin dyan sa mga konteksto at mga kultura natin at higit sa lahat sa ating konstitusyon.
Mhm.
Yung tum- umiiral ngayon na Uh, C S E curricula sa DepEd, uh, ibig sabihin ay kung meron pa tayong nakikitang gaps dyan o, o pagkakamali man, pwedeng punuin, pwedeng iwasto hanggang sa period of amendments dito sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill.
Aha. Okay, pero gaano katotoo ho ba na sinasabi kasi nga nila, 'di ba, na sa isa sa mga probisyon daw doon, ah, sa kanilang kultura, no, sa ibang kultura, tanggap ho yung pagiging sexually active na ng mga bata. May mga nakalagay di umano doon na sa C S E ah, na kapag sa edad pa lamang na siyam na taong gulang ay active na ang isang bata, eh di na po pwedeng suwayin ng magulang. Ano ho ba ang katotohanan dyan?
Nako, Miss Connie, ang katotohanan dyan ay isang, isa sa mga fake news nila yan laban sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Kung saan nila nahugot na hindi na nating mga magulang masasabihan, magagabayan ang ating mga anak.
Mm.
Walang-wala sa text at sa diwa ng Senate Bill nineteen seventy-nine. Wala pong <laughs> magtatangkang pigilin tayo na pangunahan alagaan ang ating mga anak.
Mhm.
Kahit sa Comprehensive Sexuality Education Provision, dyan sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill, kasama tayong mga magulang sa C S E para mas lalo tayong ma-enable na pag-usapan itong importanteng bagay sa ating mga anak. Kasama sa C S E, hindi lang ang ating mga anak at mga estudyante, hindi lang tayong mga magulang, pati po yung mga guro, para talagang tamang ma-handle nila in an age and developmentally appropriate way itong material na ito sa DepEd curricula.
Mhm. So paglilinaw lamang dun sa original po na pinag-adapta natin o pinagkuhanan po nitong international na ah, patakaran po na ito sa C S E, wala hong ganong provision even or meron dun sa kanila at iibahin lang sa atin?
Iibahin po sa atin dahil I know one, one study, pero merong iisang study akong napag-alaman, hindi po namin naging reference dito sa Prevention of Adolescent Pregnancy dahil ang solong reference namin ay yung C S E na nandun na sa constitutional at ipinasa at inoro-roll out na DepEd na C S E sa Responsible Parenthood Law.
Iibahin sa atin. Pero meron ho, yung original. Okay. Mm-hmm.
Uh, dahil nag-alarmist uh, ang grupo, nagmudmod ng mga fake news laban sa aming bill, ay uh, in, inalam namin ano ba itong mga sinasite nilang UNESCO at W H O. There's only one study na nakita namin, kinommission uh, ng uh, W H O, uh, pero for study in Europe.
Apo. Mm-hmm.
So hinding-hindi yon reference dito sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill.
I see.
At uh, in, basically common sense lamang na anuman ang mga international references, sa huli, the buck stops at the Philippine Constitution.
All right. Marami pong salamat sa inyo pong binigay sa aming information na yan at sa inyo pong oras, Senator.
Thank you, Miz Connie.
Yan po naman si Senator Risa Hontiveros. Kahit na zero subsidy ang PhilHealth ngayong twenty twenty-five, muli po nilang tiniyak na sapat ang kanilang pondo sa bago at pinalawak na benefit packages. Ayon kay PhilHealth President and C E O Emmanuel Ledesma Junior sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography, merong investments at reserbang pondo ang PhilHealth bukod sa kontribusyon ng mga miyembro. Ibinida rin ng state insurer na sasagutin nila ang mga ilang gastusin ng mga pasyenteng hindi kailangang makonfine agad sa ospital o yung outpatient emergency care. Gaya po ng mga biglang nakararanas ng pagsusuka, pagkahilo o pagtaas ng presyon. Dati kasi hindi makakapag-claim sa PhilHealth ang pasyente kung hindi siya nakakonfine sa ospital. Una nang inanunsyo ng PhilHealth na epektibo ngayong twenty twenty-five ang pinalawak na Z-Benefits o coverage para sa iba't ibang seryosong sakit gaya ng sakit sa puso, pati na pagpapadialysis at kidney transplant. Wala rin daw dagdag singil sa kontribusyon ngayong taon. Tulad noong twenty twenty-four, five percent pa rin ang premium rate ngayong twenty twenty-five.
Hawak na ng National Bureau of Investigation ang fingerprint analysis ng lalaking nagpapatay umano sa isang negosyanteng taga Quezon City kamakailan. Isinumite yan ng Quezon City Police District para tingnan kung tutugma sa fingerprint ni Lope Jimenez ang itinuturong sangkot sa pagpaslang kay Ruby Rose Barrameda noong two thousand seven. Nakipag-ugnayan na rin ng Q C P D sa Philippine Statistics Authority, Land Transportation Office at Department of Foreign Affairs para alamin kung nakarehistro sa kanila ang pangalan ng suspect. Matatanda ang pinaratangan siya ni Rochelle Barrameda, kapatid ni Ruby Rose, na gumagamit ng ibang pangalan.
Depensa naman ng kampo ng umano'y mastermind, may ipipresenta silang patunay na hindi siya si Lope Jimenez. Wala rin daw siyang kinalaman sa Barrameda Slay Case. Lumutang naman ang isang lalaki na dati raw gwardya at umalalay noon kay Jimenez. Sa panayam ng G M A Integrated News, sinabi niyang si Jimenez at ang lalaking nasa kustodiya ngayon ng Q C P D ay iisa.
one hundred percent na yung, yung client niya ay si Lope Jimenez yun. Yung tangkad niya, yung katawan niya, at saka yung, ah, yung mukha niya.
Wala pang pahayag ang pulisya tungkol sa sinabi ng naturang lalaki.
Ito ang G M A Regional T V News.
Pasintabi po sa mga kumakain, problemado ang ilang magsasaka sa Dilasag Aurora dahil pinepeste ng mga daga ang kanilang palayan. Ayon sa ilang magsasaka, nalulugi na sila at naantala rin ang pagtubo ng palay dahil kinakain ng mga daga ang mga punla. Nagtayo na ng mga kubo ang mga magsasaka malapit sa sakahan para raw maitaboy ang mga dagang namemeste tuwing gabi. Payo ng isang municipal agricultural officer, mainam din gumamit ng mga mouse trap at pamatay ng daga. Paliwanag din niya, akma ang malamig na panahon sa pagpaparami ng mga daga kaya mas aktibong maghanap ng pagkain ang mga ito.
Balita sa Davao City, tatlong nakapila sa A T M ang nabundol ng isang pickup. Sugatan sila at nadatnan pang nakahandusay. Dalawang nakaparadang motorsiklo rin ang nabangga ng pickup. Bago ito, umakyat sa sidewalk at sumadsad sa isang laundry shop ang pickup. Sa lakas ng impact, nagtamo rin ng mga sugat ang tatlong sakay ng pickup. Ayon sa pulisya, base sa kwento ng driver na nasa kustodiya nila, nawalan daw ng preno ang sasakyan. Wala pang pahayag ang kampo ng mga biktima.
Tinalakay sa Senate Blue Ribbon hearing ang iba't ibang issue kaugnay sa e-cigarette. Nanawagan si Senator Pia Cayetano na magkaroon ng mas mahigpit na regulasyon sa vape industries. Bunsod yan ang nakita umano ng senadora na kakulangan sa kapasidad ng Department of Trade and Industry para i-monitor ang health components ng mga vape chemical. Sa nasabing hearing, napag-alamang ang nare-regulate lamang ng D T I ay ang vape device, battery at charger. Ikinababahala rin ang pagdami ng mga gumagamit ng vape, lalo na ng mga kabataan at mga sinasabing non-smoker o hindi naninigarilyo. Ikinadismaya ni Cayetano ang hindi pagdalo sa hearing na ni D T I Secretary Maria Cristina Aldeguer Roque.
one hundred fifteen days bago ang eleksyon twenty twenty-five, hingi tayo ng update sa pag-imprenta ng mga balota. May ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Raffy, sinimulan ng ibiyahe ngayong araw ang bahagi ng six million printed ballots na hindi nagagamitin sa eleksyon. Ito ay dahil kailangan uh, mag-imprenta ng bagong balota na kasama na ang limang karagdagang pangalan ng aspirant matapos magbaba ng temporary restraining order ang Korte Suprema para sa mga aspirant na idineklarang nuisance o kaya ikinansela ang Certificate of Candidacy. Paliwanag ng COMELEC, kailangan ilipat ang mga balota sa Santa Rosa Warehouse nila sa Laguna para maklear yung espasyo sa National Printing Office bilang paghahanda naman sa pag-iimprenta ng bagong balota sa susunod na linggo. Sa ngayon ay tatlong paleta pa lang ang uh, natatransport at nailoload dito sa truck sa N P O. Ito po ay katumbas ng tatlong tonelada. Hindi raw kakayanin ng isang araw yung pagbiyahe ng anim na milyong balota. Tapos, uh, ihahanda ito ng COMELEC para naman sa paper melting para ma-recycle ang papel at mapakinabangan pa. Hindi na po ito magagamit bilang balota, kundi magiging recycled paper na. Hindi pa rin masagot ng COMELEC kung maibebenta ba nila ito o paano nila ito gagamitin later on. Raffy, inihahanda lang uh, ang uh, sitwasyon ngayon dito ay uh, pati yung paper trimmings uh, o yung pinagtabasa ng balota ay ibabiyahe rin papunta doon sa Laguna. At sa ngayon, Raffy, nga ay uh, ongoing naman yung testing ng printer ng National Printing Office dahil tutulong na yung apat na printer ng N P O para mahabol ng COMELEC yung deadline nila sa pag-iimprenta ng balota. Yan muna po ang pinakahuling ulat mula dito sa N P O. Raffy?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.